Dito malinaw ang tubig. Dito sa U N, ang linaw ng baha. Tapos walang basurang kasama. Lalo dito banda, tingnan niyo po, ang linaw ng baha. Oh. U N Avenue. Ito yung baha. Baha pa rin, no? one forty-two ng hapon. So araw ng Martes, July twenty-two, twenty twenty-five. Ayan, baybayin natin yung U N Ave. Ito yung view sa paligid ng U N Ave. Ano, ikot ko yung ating camera. Ayan. So baybayin natin ang kahabaan ng U N Ave para makita niyo yung baha. Ayan, tumila na yung ulan at medyo lumiwanag na po. So araw ng Martes, July twenty-two, twenty twenty-five. Ito ang sitwasyon ng baha dito sa kahabaan ng U N. Hmm. Tingnan nyo po. Tingnan nyo doon sa kabila, oh. Halos pumasok na yung baha sa may K F C, oh. Siguro lalo yan kanina kasi ngayon medyo bumaba na yung tubig. Dito malinaw ang tubig.
Ayan, baybayin natin ang kahabaan ng U N Avenue. Ito yung baha. Dahil lagi na lang tayo sa Taft. Kahapon kasi walang masyadong baha dito. Ngayon talagang baha. So nasa gilid natin yung N B I. Linaw ng baha, oh. Tingnan nyo po. Dito sa U N, ang linaw ng baha. Tapos walang basurang kasama. Lalo dito banda, tingnan nyo po, ang linaw ng baha. Oh. Nakita nyo yun, linaw ng baha. <laughs> Mukhang na power washing ata dito kasi yung sidewalk, tingnan nyo, oh. Malinis. Natanggalan ng lumot. Pero yan, yung baha hanggang dito lang banda sa may unahan, no? Bago dumating ng Maria Orosa. Okay, so pagdating dito, bahagyang nawala na yung baha. Okay. Sana ba to banda? Metrobank. So pagpunta na dito sa may bandang Maria Orosa, wala na pong baha. Ayan o. Ito naman, taas din dito. So galing tayo doon sa U N. Yung baha kasi doon sa may U N, lagpas lang ng Manila Doctors Hospital. So pumunta naman ulit tayo dito sa Taft Avenue. Ito yung papunta po ng Pedro Gil. Ayan, papunta ng Padre Faura. Tingnan nyo po yung baha dito.
Ayan, yung baha. Ayan, zoom out lang natin. Bumaba na ito kasi tumitila-tila po yung ulan. Pero kanina mukhang abot hanggang sidewalk ito. Pero tingnan nyo, parang dagat. Nasa gilid tayo ng N B I building dito sa may Taft Avenue. And grabe, tingnan nyo. Parang dagat talaga dito, oh. Pre, tingnan nyo, parang umaalon-alon talaga. Silip lang tayo dito sa may bandang unahan pa po. Kahapon litaw pa yung sidewalk dito. Pagdaan natin. Pero ngayon, tingnan nyo. Taas din. Ayan, so yan na yung kahabaan ng Taft. Papunta ng Padre Faura, papunta ng Pedro Gil. Yung kabilang side, taas din ng tubig. So still, taas pa rin ng tubig. one fifty-eight na ng hapon. Uh, sa pinanggalingan natin sa may U N, medyo ano na, bumaba na. Pero dito still po mataas pa rin. As you can see, covered pa rin ng baha yung sidewalk na kahapon nadadaanan pa natin dito at hindi lubog sa baha. Even dun sa may kabilang side po ng Taft, ano, yung mga sidewalk doon ay covered din ng baha.